Dito nilarawan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang ilang kalagayan ng tao sa pagpaparusa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang impyerno. At meron sa kanila, sabi ng Rasulullah, minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'bay. May mga tao dun sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala na yung lalanguin nila, yung impyerno na kanilang lalakarin doon ay hanggang talampakan. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatay. Meron din mga tao doon sa impyerno na habang sila pinaparusahan, yung lalim ng apoy na yun, yung nar ni Allah subhanahu wa ta'ala ay hanggang tuhod. At meron din sa kanila, sabi ng Rasulullah, aabot ng baywang yung impyerno na kanilang lalangawin. Subhanallah. Wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwati. At meron din sa kanila, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na malulunod siya, malulunod siya mismo doon sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala, aabot hanggang lalamunan ang kanyang lalangawin sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung mga ilan sa pangyayari, mga kapatid, na mararanasan ng isang taong pinaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno. Kaya sa isang hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa araw na yun na may mga pinaparusahan, napakarami, iba't ibang uri ang pagpaparusa sa mga tao na makasalanan pagdating sa araw ng paghukom. Kaya sabi sa hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isa sa pinakamagaan na parusa ng tao sa impyerno ay ang isang tao na ang kanyang sandalyas ay nag isang baga ng apoy. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ahwanna inna ahwa ahlin nar azaban yawmal qiyamati la rajulun yuda'u fi akhmasi kadamaihi jamratani. Ang pinakamagaan, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na parusa ng tao pagdating sa yawmul qiyamah ay ang isang tao na ang kanyang sapatos, ang kanyang sandalyas ay, ay isang baga ng apoy. Yun ang kanyang magiging sapatos. Subhanallah. Yun ang pinakamagaan na parusa sa yawmul qiyamah. At ang, ang, at ang baga ng apoy ng sabi ng Rasulullah, yagli minhuma dimaguhu. Umaabot hanggang sa kanyang utak ang init nun. At sa sobrang init ng apoy na yung sabi ng Rasulullah ay kumukulo ang utak ng tao. At iniisip ng tao na yung sabi ng Rasulullah, anna ahadan ma yara anna ahadan ashaddu minhu azaban. At yung tao na yun na ang kanyang sapatos ay baga ng apoy, ang iniisip ng tao na yun, sabi ng Rasulullah, siya na yung may pinakamabigat na parusa pagdating sa Yawmul Qiyamah. Subalit sabi ng Rasulullah, wa innahu la ahwa, la ahwanuhum azaban. Subalit sabi ng Rasulullah, yun yung tao na may pinakamababang parusa, may pinakamagaan na parusa pagdating sa Yawmul Qiyamah. Siya ay maglalakad sa baga ng apoy na wala siyang sapatos kundi yung baga ng apoy. Subhanallah. Yun ang pinakamababang sentensya ng tao sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi natin kaya lumaglakad sa baga ng apoy na wala tayong tsinelas, Mas paano natin kakayanin sa araw ng paghukom? Yung katumbas na apoy na ibinigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo ay isang percent lamang, isang bahagi lamang. Samantala, yung init ng apoy na ipinaghanda ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang impyerno ay sixty-nine juz'an. sixty-nine percent yung init ng apoy na ipinapaghanda ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga tao na itutorture sila sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang sa paliwanag ng mga ulama natin na nabanggit sa isang hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isa sa sinabi ng Rasulullah na mapaparusahan na may pinakamagaan na parusa sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang tiyuhin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si Abu Talib. Lahat ng mga tao na sumusunod sa kanila, yun ang pinakamagaan na ipaparusa sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno. Sila ay maglalakad sa baga ng apoy, at sa kanilang paglalakad, sabi ng Rasulullah, ay kumukulo ang kanilang utak. Subalit hindi na tayo mamamatay sa araw na yun, sapagkat namatay na tayo dito sa mundo. Kahit anong mangyari sa tao, kahit anong hirap, anong sakit ang pagdadaanan natin dun mga kapatid, hindi na tayo mamamatay dun. Pero yung kaluluwa natin, yung buhay natin sa araw na yun, ay nakakaramdam tayo ng sakit. Hanggat sa umabot sa punto, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na sa tuwing sila pinaparusahan, ay para silang maging alikabok. Maging alikabok ang mga tao na yun. At pagkaraan, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ibabalik namin ang kanilang katawan upang malasap din nila kung gaano kahirap ang impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. At doon sa impyerno na yun mga kapatid, kapag ilalabas na ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang impyerno, makikita natin yung mga tao na sila ay nagsilanguyan doon sa apoy ni Allah subhanahu wa ta'ala. At doon mismo sa impyerno na yun, naghanda si Allah subhanahu wa ta'ala ng lubid. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bi jahannama yawma idzin laha sab'una alfa jima. Dadalhin niya, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang impyerno sa araw na yun, na ang bawat impyerno doon ay merong seventy thousand na lubid. Subhanallah. Ma'a kulli jimamin sab'una alfa malakin yajurrunaha. At ang bawat lubid, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doon sa seventy thousand na yun ay merong mga malaikat na seventy thousand upang hilain ng mga tao doon sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine mo yung isang tao na nahulog sa balon at may tubig. At may mga kaibigan kang hinagisan ka ng tali, pero akala mo ililigtas ka nila. Yung pala, pinaglalaroan ka nila dahil ayaw nilang makaangat ka dun sa balon. Ganon din ang senaryo ayon dito sa hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May mga tao na ayaw nilang tumalon doon sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero hihilain siya ng mga malaikat. seventy thousand na malaika sa bawat lubid ni Allah subhanahu wa ta'ala upang hilain yung mga tao na ayaw nilang tumalon doon sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ganon din ang gagawin ng mga malaika doon sa mga tao na kapag nandoon na sila hanggang liig na yung apoy ni Allah subhanahu wa ta'ala, pipilitin nilang tumakas Umahon doon sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala, pero hindi sila makaahon doon sapagkat may mga lubid na ipinaghanda ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang bawat lubid, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay binubuo ng seventy thousand ng mga malaika upang ihulog, upang hilain ang mga tao na yun na nasa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Nakakalungkot mga kapatid, no? Hindi natin ma-imagine kung gaano kasakit yung ganong senaryo natin o maganap sa araw ng paghuhukom. Kasi sa araw na yun, wala nang ano eh, wala nang may kakayahan, wala nang hari, wala ka na magagawa eh. Si Allah subhanahu wa ta'ala sa araw na yun, lalabas siya, pupunta siya sa mahsyar, lahat ng mga propeta ay mabubuhay sila sa panahon na yun. Pati ang mga malaikat ni Allah subhanahu wa ta'ala, makikita natin ang mga malaikat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero sa araw na yun, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Sa araw na yun, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, walang ni isa sa kanila na makapagsalita liban lang sa papahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang kanyang sasabihin lang, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay kung ano ang matuwid na bagay noong siya nabubuhay sa mundo. Subhanallah. Dahil sa araw na yun, mga kapatid, tunay na nagagalit na si Allah subhanahu wa ta'ala. Galit na si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin na makasalanan. Kaya binanggit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna rabbi ghadibal yawma ghadaban wa lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab ba'dahu mithla. Sa araw na yun, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala nang nauna at huling galit ni Allah subhanahu wa ta'ala liban lang sa araw na yun. Kung nagagalit si Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na makasalanan dito sa mundo, na nagiging dahilan nagpapadala ng bagyo, nagpapadala ng baha, ng lindol, ng kidlat si Allah subhanahu wa ta'ala dahil lamang sa galit niya sa kanyang mga alipin. Pero sa araw na yun, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala nang hihigit na galit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na makakapasok sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa araw na yun, sabi ng Rasulullah, walang ni isa sa kanila na kaya nilang magsalita sa araw na yun, liban na lang sa isang tao na papahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya habang kinukwento ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uridat alayya al-jannatu wan nar. Isang araw, sabi ng Rasulullah, ipinakita sa akin ang paraiso at impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nagbibigay siya ng sermon sa kanyang mga sahaba. Parang sabi ng Rasulullah, alam niyo, ipinakita sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kagandahan ng paraiso at yung mga tao na pinaparusahan sila sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. At nung nakita ko, sabi ng Rasulullah, falam arakal yawmi fil khairi wa syarri. At nung nakita ko ang paraiso at impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi man lang ako nakakita, sabi ng Rasulullah, ng Ganitong kabutihan o alituntunin ng kabutihan dito sa mundo at masama. Anong ibig sabihin? Nung bumisita ako sa paraiso, sabi ng Rasulullah, ipinakita sa akin ang paraiso, wala pa akong nakitang mabuti dito sa mundo na makakapantay sa kabutihan sa paraiso. At nung ipinakita sa akin ang impyerno, sabi ng Rasulullah, wala pa rin akong nakitang kahirapan, kapighatian dito sa mundo na makakapantay sa hirap ng mga tao na pinaparusahan sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sabi ng Rasulullah, "Walau ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalila wa la bakaytum kathira." Kaya sabi niya sa mga sahaba, kung alam niyo lang, kung nakita niyo lang, sabi ng Rasulullah, kung ano ang nakita ko ay mapapangiti kayo ng bahagya at mapapaiyak kayo ng labis. Nung sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umiyak ang mga sahaba, tinakpan nila ang kanilang mga mukha at nagsimula, nagsimula, nagsimula silang maghagulgul dahil lamang sa balita ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kung nakita lang natin, kung makita, alam lang natin kung gaano kahirap sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapapaiyak kayo ng labis, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pero kung masilip niyo lang, sabi ng Rasulullah, ang kagandahan ng paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay mapapangiti kayo ng bahagya dahil lamang sa matutuwa kayo sa nilalaman ng paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.